Ang susunod na programa ay rated P G. Patnubay at gabay ng magulang ay kailangan sa mga batang manonood.
Kalimutan mag-like, share, subscribe and follow. Para updated kayo sa video ko.
Ako para gamutin ang mga taga-Burias.
Ito ka na ya. Oh.
Sige, pagamutin natin yan.
Sud ka lang largo ya. Kaya nga akong bata.
Hmm, sige, ganito gagawin natin. At gusto niya makausap. Anong gusto mo mangyari? Gusto mo makausap ang iyong nanay?
Yan, tuwar batas bingbing oh.
Uy, Angelo, gusto mo ba makausap ang iyong nanay? Ah, Angelo, ilang taon nang patay yun?
Mga
Ilan na?
Stoy, dito ka.
Sampung taon nang patay! Tatawagin ni Mang Kepweng niya. Paborito ni Mang Kepweng yung mga patay-patay niya. Panis lang yung mga patay-patay na yan.
Soy!
Oo. Sige, umpisa na natin. Papasanibin natin. Angelo, sa'yo, di ba? Okay, taga Barangay fourteen, dumayo lang ko ng Burias Masbate para manggamot. Pinapata, pinapunta ko dito ng mga tao para gamutin sila. Ah, sige, sisimulan na natin. Um, tatawagin natin yung nanay niya. Ano pangalan ng nanay mo?
Edita Cuadera.
Edita Codera. Sige. Relax. Angelo, ganyan, huwag kang kuba. Diretso lang. Ah, sige. Isang corner dito kasi babagsak.
Ini Jo.
Baka sumemplang, suka konti dito. Baka sumemplang bangko mo. Yan. Sige, Angelo, pikit. Edita.
Cuadera.
Oh, sige, Edita Codera. Mahal na Diyos Amang ka, taas taasan. Ako'y humihiling sa iyo. Gamitin mo ako instrumento. At basbasan niyo si Angelo na wala mangyari sa kanya. Gusto lang namin matawag si Nanay Edita na pumasok dito sa kanyang anak.
Smile.
Diyos ng mga Diyos, Hari ng mga Hari, Panginoon ng mga Panginoon, dinggin ang aking pakiusap na matawag ang kanyang ina na si Nanay Edita na pumasok kay Angelo sa kanyang anak. Bismillah, Santa Domini, Likum, Salikum, It Selerum, Yujere, Selere, Elizabeth, Natak, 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 Santa Marita, Tia, Apat, Ako, Bajo, Eric, Salbala, Santa Makapnya, Nambiren, Maria Ludia, Muslim, pasok na Nanay Edita. Nay, ano po ang inyong ano, sanggil ng pagkamatay? Nay, sagot na po kayo, Nay. Ano po sanhi ng pagkamatay nyo? Ha? Kagustuhan nyo na ba namatay? Hindi nyo tanggap? Nanay dito. Edita, tama. Tanggap nyo ba pagkamatay nyo? Hindi nyo tanggap. Lakasan mo, Nay, lakasan mo. Hindi nyo tanggap. Bakit hindi nyo tanggap ang pagkamatay nyo? Ha? Pinatay ka ba?
Sagot.
Patay ka ko.
Nang ano?
Tao.
Pinatay ka, taga saan yung tao na yon? Ha? Kapitbahay. Sige, ako nang bahala sa kapitbahay na yan. Kausapin mo na si pinatay raw to ng kapitbahay. Si Nanay Edita. Pilito ni Nanay Edita.
Dera.
Rivera, pinatay ng kapitbahay. Hmm. Sige, pinatay ng kapitbahay. Ano mo na ba masasabi mo sa iyong manugang? Gusto ka makausap ng iyong manugang? Ha? Nanay Edita. Ano, bilhin mo, kausapin mo biyanan mo.
Nang maisumbong lang ba og kisaon ang nagkomedya sa imuha kay aron mahibaw namo og kisaon ging nagkuan sa imuha, tao ba og unsa?
Lakasan mo, boss niya, lakasan niyo.
Kay para makuanan namo mahibaw-an sa imong mga anak.
Ano, Nay? Sabihin mo, Nay. Masama ang pagkamatay mo, Nay. Sige, maiyak ka, Nay. Huwag ka na maiyak, Nay. Ano mo, eh, gagati kita akong bahala dyan. Oh. Sige na, sabi, ano sasabihin mo kay sa manugang mo?
Istorya ka lang ma basta na yung sa imong pagkaagi sa imong pagkamatay na wa man makahibaw og nahibaw naman lang namo pagkabuntag na patay ka naman.
Sa
Ano pa? Ano daw?
Ano, ice pick daw ang ginamit.
Nag-ice pick ang ginamit, pamatay talaga. Jesus, ganun. Ice pick daw ang ginamit. O, ice pick ang ginamit sa'yo. Hindi ka namatay sa natural. Pinatay ka. Loko-loko man tong ano to. Kapitbahay ba? Kapitbahay? Ay, akong pala dyan. Paglalaruan natin yung kapitbahay mo na yan. Paglalaruan natin yan. Sige. Eh, hindi mo tanggap ang pagkamatay mo. Ah. Eh, gusto mo, ganti na lang kita. Ha? Para sama mo na rin. Ha? Ano? O, sige. Ano pala sasabihin mo dito sa apo mo? Kausapin mo lola mo. Sige na. Bakit takot man tong apo mo? Di wag pala to. <laughs> Wala na ba anak to?
Hindi, hindi niya, hindi niya tunay apo yan.
Di wag mo. Hindi niya tunay. Wala ka na bang anak dito?
Ayan na.
Ayun o, yun, yun, apo niya.
Asan? Halika, kausapin mo si lola mo. Halika na! Sige na, dali na. Kausapin mo si lola mo. Dito ka. May apo ka babae na ay. Ano pangalan mo? Sige na, dito ka. Ano pangalan mo?
Ano, Angela? Dito ka, dito ka. Yakap mo si lola mo. Ayan, yakapin mo si lola mo. Apo mo po yan, yakapin niyo po, Nay. Yakapin niyo po. Ayan, yakapin mo, yakapin mo si lola mo. Ayan, yakap mo. Ayan, nakita mo yan po mo, nakayakap sa'yo. Nabutan mo na yan, Nay. Si Angela.
Opo.
Hmm. Oh, kawawa ka naman, Nay. Hindi pala gusto pagkamatay mo. Hmm. Ano masasabi mo dito sa apo mo, Nay? Hanay?
Ay, butan anak.
Ano? Masama rin loob mo pagkamatay mo? Hmm. Eh, kay Angelo, ano masasabi mo kay Angelo, Nay? Ha? Ano masasabi mo kay Angelo?
Anak, pamilya.
Mahalin niya pamilya niya?
Opo.
O, sige, sabihin mo naman da, ano parating mo kay Angelo na sinabi ng nanay niya. Ha?
Oh.
Hmm. O, sige, gusto mo, Nay, tabi ka muna dyan. Tatawagin ko yung pumatay sa'yo. Paglalaruan natin yan. Paglalaruan natin yan. Sige. Eh, na, ready na. Angat lang natin sa paa. Yan. Tata, Nanay Dita, tabi mo na dyan. Tatawagin ko yung pumatay sa'yo. Tabi ka lang dyan sa manugang mo. Dumikit ka doon. Pasok yung sumaksak ng ice pick. Kay Nanay Edita na kapitbahay. Pasok! Sa apat na sulok ng mundo kung saan ka man naroon. Dadating at dadating yung sumaksak sa'yo ng ice pick. Papasok sa katawan ni Angelo. Bakit mo naman pinatay si nanay? Wala ka bang awa? Bakit mo pinatay? Sagot! Bakit mo pinatay si Nanay Edita? Tungkol saan?
Pagkuhanan lang nato siya.
Ano? Nakasama mo!
Tripan lang.
Pagtripan lang, pumatay ka ng tao! O, ikaw, pinagtripan mo si Nanay Dita. Kausapin mo yung pumatay sa biyanan mo. Kapitbahay raw nila yan.
Kisaon ka man nagkuan sa ako ang ugangan. Naman imo mang gikabuangan ang akong ugangan. Nabot man tani to, man to nagilabot sa inyo ha.
Pagtripan nyo yan si nanay. Kawawa naman, sampung taon ng patay. Tinawag ko po yung namatay na sampung taon. Hmm. Ano, nagsisisi ka, hindi? Ha? Sagot!
Nagsisi.
O, paano ka nagsisi? Pinatay mo yung si nanay Dita. Ha? Lalaki ka, babae?
Lalaki.
Lalaki pa rin pumatay kay nanay Dita eh. Saan ba ito dati si nanay Dita?
Kurbada.
Na?
Kurbada.
Tinitirahan nila.
Pag ginano to, patay tayo dito.
Di pa ka siguro lasing lang siguro ang tao na.
Lasing ka ba? Bakit mo pinagtripan?
Inom ko.
Nakainom ka? Ba't hindi ka sumuko sa pulis? Ha? Sagot! Bakit hindi ka sumuko sa pulis? Ha?
Takot ko mga to sa pulis.
Ano?
Takot ako sa pulis.
Eh sa akin, hindi ka natakot? Ha? Sagot!
Takot po.
Butasin! Sa ngalan ng Diyos Ama, ang pako na malalim na to. Malalim yan. Butas yung dibdib mo. Mamamatay ka katawan mo. Mm. Oh. Pako, malaki-malaki. Mm. Babaon sa'yo yan. Susukot, susuko ka sa pulis. Mm. Kadenang bakal, ipulupot sa'yo. Yan. Bigat na katawan mo yan. Ano nangyari sa'yo? Mabigat, magang.
Bigat.
Ano nakalagay? Ano nakalagay sa katawan mo? Ha? Ano nakalagay sa mga katawan mo? Sagot.
Kadena po nakatali.
Ah, kadena nakatali, di ba? Hanggat hindi ka sumusuko sa pulis, hindi yan matatanggal yung nilagay ko sa'yo. Mga kapre, aking mga gabay, bugbugin nyo na. Balato ko na sa inyo yan. Hanggat hindi sumusuko, bukan nyo ng tabako nyo, painitan nyo. Yan, dami kapre. Sige. Mga engkanto, laman lupa duwende. Torturin nyo na. Balato ko na sa inyo yan. Mahilig kayo manochor, torturin nyo na yung tao na to. Painitan nyo. Bugaan nyo ng tabako hanggang mapaso. Maglapnos-lapnos ang balat. Yan. Marami sila, kote. Sagot!
Marami.
Ilan ang mga kap may elemento dyan? Marami, kote.
Marami po.
Ano ginagawa sa'yo? Ano ginagawa sa'yo?
Naghirapan po.
Ayan, pahirapan nyo. Sige. Pahirapan nyo, mga gabay kong elemento. At mga kaibigan ko, mga engkanto, laman lupa duwende. Pahirapan nyo yung tao na to para sumuko. Suko ka sa pulis, hindi? Susuko ka ba? Sagot! Susuko ka ba sa pulis?
Soko.
Ano pangalan mo? Sagot! Pangalan! Pangalan mo?
Sailing po.
Ano?
Sailing.
Saan ang pilido? Pilido! Pilido mo! Pilido mo!
Mansur po.
Ano?
Mansur. Almanzor.
Kilala nyo? Oh, bulyaso ng patay. Patay tayo niyan. Bag bulyaso na to. Baka pag...
Sailing Almanzor.
Kilala nyo? Oh, bakit mo pinatay? Hoy, wala sana makaalam na to, ha? Wag na naingay, wag na nalabas ang balita na to. Natin natin na lang.
Ilan ba kayo mag... Ilan kayo pumatay dyan?
Isad po.
Isa ka lang?
Opo. Buhi pa na.
O sige. Alis ka na dyan. Ay, Nanay Dita, tama? Nanay Dita.
Opo.
Ikaw na yan?
Opo.
Natuklasan na namin kung sino pumatay. Huwag ka na umiyak. Bakit kilala mo yung pumatay sa'yo?
Opo.
Umiyak si Nanay Dita. Tapos umiyak si Nanay Dita, nakakaiyak na. Ba't ka umiyak, Nanay Dita? Natuklasan mo na kung sino?
Morning manok ka yawon.
Kausapin mo biyan na mo, umiyak. Nagkaroon naman ng hustisya na yung ano.
Kay na mi maugkisaw nagpatay sa imo ha.
Baid na mga inidaan.
Gaan gana among kuan kay nakaibaw na mi. Tama gid mo ang kano.
Sana, walang makalam ha. Nanay Dita, ano, mabibigyan na ng hustisya ang iyong pagkamatay. Siguro naman matatahimik ka na.
Opo.
Ibilin mo na ibilin mga gusto mo dyan sa manugang mo, pati kay Angelo.
Kay manok daw ang pato.
Ah.
Haw ang manok ug ang pato.
Ibilin mo nang ibilin.
Kaldero jud.
Ha. Ibilin mo na ibilin mga gusto mo iparating. Ha. Ano gusto mo ibilin sa kanila bago ka magpaalam? Iakyat na kita sa langit?
Opo.
Okay lang ba sa inyo? Iakyat na natin si Nanay Dita. Ha? Matatanggap mo na umakyat. Mabibigyan ka na ng hustisya o hindi mo na? Ikaw ang tatanungin ko, gagalang ko pa siya mo. Hindi mo na aakyat o iakyat ka na? Iakyat na kita. Sige. Nanay Edita, magbababay ka pag inigop ka na ng mga anghel, patatawag ko yung mga bantay. Diyos Ama, nakataas-taasan, ako'y lumalapit sa iyo. Buksan ang pintuan ng langit at pababain ang mga anghel mula sa langit at sunduin si Nanay Edita. Yan, yan. Susunduin ka na niya, magbabay ka sa akin ha. Bumukas na yung pintuan ng langit. Pag kinukuha ka na, magbabay ka sa amin. Angat mo kamay mo. Yan, kinukuha ka na kagad. May, may kumukuha na?
Opo.
Babay na. Oh, sige, babay. Paalam na, Nanay Edita. Yakapin mo na biyanan mo. Lola mo, alilipad na yan. Yakapan niyo na. Alis na yan. Ah, sige. Wala na, nakaakyat na.
Sige, wala na. Angelo. Balik! Angelo! Uy! Angelo, magluluto ka pa! Uy! Gising! Angelo! Uy! Teka lang! Uy! Magluluto ka pa, tanghali na. Anong oras na? Uy! Angelo! Oh, nalala mo. Umiyak ka eh. Ba't ka umiyak?
Para, kulot.
Kuya Angelo, kayo mag-ayos ka na. Ikaw na yan? Hoy. Ayan na po, nagawa na po ng resolba. Yung pinatay na sampung taon na nakakalipas, na-resolba na po. Ang nabigyan ng hustisya, pinakyat ko na lang sa langit. Si Nanay Tita, naawa man ako pero wala na. Sinaksak na ispik ng kapitbahay. Nagawa na kung sino ano. Binugbog na rin ang aking mga gabay. Ano masasabi mo? Diyos Ama ng kataas-taasan, lagyan buhay at bisa ang tubig na to para sa kay Angelo. Bibigay, bibigay, bibigay mo.
Dito sa sako yo. Sa sako mga bago ba? Lin, lin.
Isa na eh.
Wala sakit mo dito sa ngalan ng Diyos Ama. Nasaan na si Tabay na duwende ang anak?
Umalis na eh.
Takot ata sa pikit-pikit eh. Ano, eh, dito kami na, papasalamat muna tayo. Sabay tayo ha, sabay-sabay, sabay kayo sa akin ha. Mahal na Diyos Ama, salamat po.
Salamat.
Napagbigyan niyo kami na makausap ang aming ina.
Napagbigyan niyo po kami na makausap ng aming ina.
Salamat po.
Salamat.
Amen, amen, amen. Okay. Ako isang instrumento lang, ginamit ako ng Diyos Ama para matawag ang inyong magulang. Kaya napagbigyan tayo. Kaya dapat doon tayo magpasalamat sa Kanya. Ano masasabi niyo? Nakausap mo ang iyong ina. Biyanan mo. Di ka makapaniwala. Totoo ba? Hindi. Na nakakausap ang patay. Uy, totoo ba ka ako na nakakausap pa yung patay? Hindi. Lakasan mo.
Totoo.
Nakakausap. Hmm. Ikaw, ano masasabi mo? Totoo ba nakakausap ang patay? Hindi. Totoo, ayan po eh, taga Burias, Masbate. Ito makausap ang kanyang mahal sa buhay. Ang kanyang nanay, tinawag ko, binigyan ko ng hustisya para makabawi-bawi man lang bago umakyat. Maraming salamat sa tagapanood ng Mang Kepweng ng Caloocan, sa mga taga-subaybay ng Mang Kepweng ng Caloocan. Nandito tayo sa Burias, Masbate. Pinasundo ako dito ng mga tao para gamutin sila. Maraming salamat po. Hanggang dito na lang po aming video. Hanggang sa muli.